Happy Vesper po at magandang umaga sa inyo pong lahat. Nawa ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa mga oras po na ito. Ang ating pong pag-aaral ngayon ay dito sa Awit one hundred nineteen verse sixty-three. Magkaka-akibat na banal na mga impluwensya. Tayo po ay manalangin, mga kapatid. Dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas, na siyang nagbigay sa amin ng buhay sa mga oras na ito. O Lord, aming idinadalangin ang aming pong uh, pag-aaral. Ninyo po nawa kaming gabayan at bigyan ng karunungan na nagmumula sa inyo at aming maintindihan ang inyong pong mga salita dito sa one hundred nineteen ng awit. Salamat, O Diyos, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po sa banal na kasulatan, ayan, magkakaakibat ng mga impluwensya. Ako'y kasama ng lahat ng natatakot sa iyo at ng tumutupad na mga tuntunin mo. Yan. So dito po mga kapatid, nung sinabi ni David, kasama ako sa mga natatakot sa iyo at tumutupad ng mga tuntunin mo. Sabi sa mga makalangit na dako mga kapatid, ito pinaka-key text natin ngayon pong uh, uh, umaga na ito. Sa mga makalangit na dako, sabi po dito, ang mga kabataan ay hangad ang pagsasamahan at katapat ng lakas ng kanilang damdamin at pagmamahal na nakakapit sa mga taong nakakasalamuhan nila. Ang magiging lakas ng mga kaibigang iyon na maging isang pagpapala o sumpa sa kanila. So dito po mga kapatid ko, no, uh, ang mga kabataan. So tayo dumaan din naman sa teenager, di ba? Pero ngayon, may kabataan pa rin naman ako. Talagang gusto po namin ng mga kabataan na talagang merong kasama. Ibig sabihin, meron talagang samahan. Merong grupo. Kaya nga lang, yung pong grupo, dapat na ating papayuhan ng mga kabataan na yung grupong sasalihan ay dapat titignan o susuriin mabuti kung ito ba ay magiging pagpapala o magiging pagpapalo, o magiging sumpa. Mamaya ay mapunta doon sa gang, di ba? Mapunta sa fraternity. So hindi na magandang samahan. Ang mas magandang samahan ay yung care group. Yan, sa A U P meron yan, sa M B C meron yan, sa N L A C meron yan, ang mga care groups. Pero kung sa A U P meron kaming care groups. Na kahit na hindi ka active dati, magiging active ka kapag sumali ka sa mga care group. At yun ang pinakamagandang samahan. Yung grupo na nag-worship, mga kabataan na nag-worship sa ating Panginoon at merong activities na kahit na wala sa church, nasa labas, nasa parke, eh nag-worship. Yun ang pinaka-the best mga kapatid na grupo na dapat samahan ng mga kabataan.
Kung gusto po natin ng ganong grupo, ay meron tayo sa ating schools. At uh, kung sa ibang school naman, sa labas, merong tinatawag na Amicus. Sa mga kabataan, sumali po tayo ng Amicus. Ayan, dyan po sa ating po mga, mga public schools, kung hindi Adventist school yung pinuntahan natin. Amicus, yun ang grupo ng mga Adventist sa loob ng uh, sa school na yun. Adventist Ministries in College and uh, Schools. Yan po mga kapatid. And University. School, uh, College, University, and School. Yan, Amicus. So dito po mga kapatid ko, sabi dito, pagkatapos ay hayaan ng mga magulang na mag-ingat, hayaan silang bantayan ng bawat impluwensya ng samahan. Yan, babantayan niyo po. At uh, hindi po pwede na yung inyo pong mga anak ay pupunta lang sa samahan na matindi yung impluwensya. Ito'y magiging sumpa sa kanila, sabi doon. Maaring gumawa ng mali at maaring gumawa ng tama. Yan, kaya mas maganda, doon tayo sa school na merong care group. Yan, no? Para yung ating mga anak talaga mapupunta sa samahan na legit, na maayos. Ang lumalakad na kasama ng matatalino ay magiging matalino. Ngunit kasama ng mga hangal, kapahamakan ang daranasin. Ah, Kawikaan thirteen twenty. So yan ay napakaganda na na, na ano, uh, salitain. Dahil nga kung gusto mong tumalino, samahan mo yung matalino. Kung gusto mong maging bobo, ayun, samahan mo yung mga bobo, yung mga hangal. Kung gusto mo na maging mabuting tao, ang samahan mo yung mabubuting mga tao. Di ba? Ang mga kabataan ay magkakaroon ng mga kasama at mararamdaman nila ang kanilang impluwensya. Yan ang pinakamaganda. Kung gusto mo maging spiritual, dun ka sa mga taong spiritual. Samahan mo sila doon. Ang esperma ay hindi mas tiyak na nagpapanatili ng anyo ng tatak kaysa sa isip ang mga impresyon na dulot ng pakikipagtalik at pagsasama. Madalas na tahimik at walang laya ang impluwensya. Gayunpaman, ito ay malakas at kahanga-hanga. Kapag ka yung impluwensya ay mabuti, ay maganda, kahanga-hanga talaga. Pero kung ito ay masama at nagdudulot ng uh, masamang bisyo, ay hindi na maganda, mga kapatid ko. No? Kinakailangan na katulad nga ng sinabi natin ng mga nakaraang araw na kung, kung gusto po natin, tayo yung mang-impluwensya sa iba at huwag tayong papa-impluwensya ng masama. Tayo mag-impluwensya ng mabuti sa iba. Di ba? Kung ang matatalino at mabubuting lalaki at babae ang napiling mga kasama, kung magkagayon, inilalagay mo ang iyong sarili sa direktang paraan ng pagiging matalino, uh, matino sa pag-iisip sa mga idea at matuwid sa mga prinsipyo. So ito yung mga ito yung mas magandang idea, mga kapatid. Kung gusto mo na gumaling sa basketball, ang uh, samahan mo yung mga nagbabasketball. Kung gusto mo na ikaw ay um, Mag, uh, gusto mong gumaling sa pagtakbo, ay samahan mo yung mga tumatakbo. Kung gusto mo na magaling ka magluto, samahan mo yung mga nagluluto. Yan. Kung gusto mo nga nang makapasa, ayun, samahan mo yung matatalino. Pero huwag kang mangopya. <laughs> Kundi ma- ma-encourage ka rin na mag-aral kasama nila. Di ba? Yun ang pinaka-the best. At ang gayong mga pagsasamahan ay may pinakamataas na halaga sa pagbuo ng karakter. Ang isang kaayusan ng mga mabubuting impluwensya ay hahabi sa paligid mo na hindi kayang sirain ng masama sa pamamagitan ng kanyang mapang-akit na mga panlilinlang. Ayan, yun ang pinakamaganda. Kasi nga naman talagang ang tao, hindi tayo mabubuhay na tayo lang. Kinakailangan meron tayong kasama. At pipiliin natin yung kasama natin. Yung mga kasama natin, dapat na ay matino. Kung hahayaang piliin ng mga kabataan ang impluwensya ng at makihalubilo sa kalalakihan at kababaihan na may masasamang prinsipyo at gawain, sila ay madudungisan. Totoo yun. Kapag may masamang prinsipyo at gawain, ay ayoko nang dumikit na sa mga ganyan. Kapag bad influence, hindi na ako nadikit sa mga ganyan. Bahala kayo sa buhay. May sarili akong <laughs> buhay. Di ba? Eh, hindi ubra na gano'n. Dahil ang buhay natin, tayo ang pumipili kung saan tayo patungo, kung saan tayo padirekta, di ba? Ang tahimik at mga hindi napapansin na impluwensya ay umahabi ng kaisipan nila sa kanilang buhay. Kaya nga, noong nakaraan, eh, sinulid ng impluwensya, hindi mo mapansin eh. No, na nagiging bahagi ng kanilang mismong buhay at lalakad sila sa pinaka uh, bingit ng bangin habang wala silang nararamdamang panganib. Yun ang pinaka-delikado, yung hibla ng impluwensya. No? Hindi mo ramdam ang panganib pero nasa panganib ka na pala. Oh, nagiging bahagi ng buhay yung impluwensya ng iba. Kaya mas maganda na ang impluwensya natin ang dapat nating palakasin. No? Kailangan na maging dominant tayo. Tayo yung mga impluwensya. Hindi sila yung mga impluwensya. Sa ganung paraan talaga mahihiwalay ka sa kanila eh. Maghahanap ka ng grupo na kapareho mo ng adhikain. Pero kung wala ka rin prinsipyo, ikaw na kabataan, ikay na matatanda. Hmm? Pag wala kang prinsipyo, sasama ka rin dun sa kapitbahay mo na, na manginginom. Ganun yun. Pero kung hindi ka manginginom at may sarili kang prinsipyo, sila ang yayak, iya, yakagin mo. Tignan mo, dominant din sila, ayaw nilang sumama sa'yo. Pero kung madadala mo sila, mas maigi. Yun ang pinaka-the best. At lagi nating ilalagay sa ating puso't isipan yung salita ng Panginoong Diyos. Kaya kahit na sinulid ng impluwensya yan, hindi natin mapansin, mapapansin natin sa pamamagitan ng Biblia, no, may liwanag. Alam natin kung ano yung umahatak sa atin. Mali na ba yung umahatak sa atin? Malalaman natin dahil sa banal na kasulatan.
Natuto nilang mahalin ang mga salita ng maki- makinis na dila, ang matamis na salita ng manlilinlang, at hindi sila mapapakalibyalisa at malungkot maliban dalhin sila sa tuktok ng pambobola ng isang tao. So dito po mga kapatid, ang uh, manlilinlang ay talagang ang dila ay napakatamis, napakagaling magsalita. Pero may pinakamagandang salita, ang salita ng Panginoong Diyos na kailanman hindi tayo maliligaw. Ang lumalakad sa payo ng masasama ay ang unang hakbang tungo sa pagtindig sa lugar ng mga makasalanan at pag-upo sa upuan ng mga manunuya. Yan. Kailangan, kaya kailangan hindi tayo lumakad sa payo ng masama. Naalala ko noon, ako'y uh, nag-aaral pa dyan sa Manila, malapit sa P U P, no? Meron dyan isang tambay, sabi, oy, sabi, yung parang kasing nainggit siya na may mag-sweetheart na naglalakad. Nanlilisik yung mata sa akin nung tambay. Nasa covered court, sabi, halikan mo, halikan mo. Eh ako naman, natakot din ako doon sa tambay. Kaya ang ginawa ko, tumakbo kung kumaripas. Sabi ko, bakit ko naman halikan yun yung mag, yung mag-sweetheart na yun, eh, ako pa ma, maiipit. Eh, kung gusto niya, siya na lang. Eh tumakbo ako. Hinabol ako. Eh tumakbo ako malapit sa pulis. Hindi na siya humabol. <laughs> Eh malapit doon yung police station. So hindi tayo dapat na lumakad sa payo ng mga masasama. Bakit? No? Dahil yun ang pasimula ng kasamaan. O pag may, sina- may sinabi sa iyo na ganito gawin mo, tapos tinatakot ka, ay huwag ka magpatakot. Huwag ka magpasindak, lumayo ka, di ba? Kaya labanan mo. Hindi tayo dapat na magpatalo sa kaaway, kundi tayo ay lumaban. At alamin natin na pinakasikreto dyan, alamin natin yung katotohanan. Uh, sa payo ko sa mga kabataan, uh, sa mga magulang, alamin natin ang tama. At yun ay nasa banal na kasulatan. Nang sa ganun, hindi tayo basta-basta mapapayuhan ng masama. Hindi tayo basta-basta manilinlang ng kaaway, di ba? Ang tanging ligtas na landasin para sa kabataan ay makihalubilo sa dalisay, banal, sa ganito'y mapipigilan ang likas na hilig sa kasamaan. So yan na nga yung care group, mga kapatid, na pinaka the best na samahan ng ating pong mga anak. Yan. Sa pamamagitan ng pagpili ng mga makakasama na may takot sa Panginoon, bibihira sa kanila ang matatagpuan na hindi naniniwala sa salita ng Diyos, na nag-iisip ng pagdududa at nagtataksil. So napakaganda yung care group na mabuo natin, mga kapatid, para sa mga kabataan. Kung nag-iisip ako, paano ko ipapasok ang care group sa mga kabataan na sobrang naman busy sa panahon natin ngayon? Eh magandang ano, paano, paano? Pero eh na ba ay tulungan tayo ng Panginoon. Pinaka the best kasi ito na malakas na influence yung care group, mga kapatid. Uh, yung care group. Uh, tawag dito, Sa atin, sa non-Adventist, meron tinatawag na amigos. Sa, sa loob ng Seventh-day Adventist Church, uh, sa school, meron din mga care group na dapat salihan ng mga kabataan. Sa church natin, parang wala, no? No, sa church natin, maganda meron, no? Na may care group para sa mga kabataan. Meron din naman yung iba, nag-jamming sila, nag-join sila, pero the best pa rin yung care group na yung talagang magiging kaibigan nila, yung friend zone. Kaya the best yung ginagawa natin dito sa West, yung pong uh, choir, no? Uh, at least sa mga ganung paraan, merong pag merong samahan, merong grupo na nag-aawitan, di ba? O pinaka the best din yun, bumuo ng singing group. At least yun ang magiging care group na sa isang linggo, two times a week, merong practice, di ba? Merong pagkikita. Ibig sabihin, merong pag-aaral ng musika, awit sa Panginoon, nandun yung panalangin. The best na care group yun, the best na influence yun para sa mga sa mga kabataan. Kaya sabi ng banal na kasulatan, mga kapatid ko, na ako'y kasama ng lahat ng natatakot sa iyo at tumutupad ng mga tuntunin mo. Kamusta tayo mga kapatid? Sino ang sinasamahan natin? Nawa ay kasama tayo ng mga banal at may takot sa ating pong Panginoong Diyos. Huwag nating hayaan na tayo o yung ating mga anak mapunta sa samahan ng mga hindi naniniwala sa Panginoong Diyos. Palakasin natin ang ating influence, mga kapatid, na magturo ng salita ng Panginoon sa iba para tayo ay hindi maimpluwensyahan sa masama. So pagpalain tayo ng ating Panginoon ngayong Vesper na ito, at tayo po ay patuloy na manalangin, ipanalangin natin ang bawat isa sa atin. Nagabayan tayo ng Panginoon na magkaroon ng malakas na influence sa ibang mga tao. So ngayon ay
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga na ito na kami ay inyong ginising sa tamang oras upang kami ay patuloy naming makita ang inyong kabutihan at pagpapala sa umaga na ito. Salamat sa pagpapaalala sa amin na kami ay magpa-impluwensya sa mga taong lumalapit po sa inyo at naglilingkod sa inyo upang sa ganun kami ay maimpluwensyahan na mapalapit din naman sa inyo. Dalangin namin, Ama, na kami inyong samahan ng Holy Spirit patuloy sa araw-araw namin pamumuhay. Na kami ay mapasama sa mga taong patungo sa tamang landas at hindi kami mapalayo sa inyo. Hindi namin magagawa ito ng aming sariling kakayahan, kundi sa tulong po ninyo. At sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ng bawat isa na nakikinig ngayon. Ingatan ang aming maghapon, ay ilayo sa amin sa anumang kapahamakan, sa aming mga gawain, at gayon din sa mga magta-travel, safe travel sa bawat isa. At gayon din ang Mga nasa gawain ay patuloy na pagpalain ng malusog na pangatawan, malayo sa anumang kapahamakan. At higit sa lahat nun sa B B X sa San Leonardo, uh, tulungan kami sa huling araw na ito na patuloy naming mapaglingkuran ng mga bata na ito hanggang, hanggang sa graduation mamayang hapon. At gayon din ay magkaroon ng saya at maitanim ang inyong aral sa puso ng mga bata na ito at ang Holy Spirit ng gagawa ng mga kasunod na mga paraan. At sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang pinsan po ni Nanay Nerissa na si Jesse Eugenio. Siya po ay na-stroke at sa kanyang kalagayan ngayon kayo po nakakaalam. Dalangin po namin na iparamdam po sa kanila ang inyong pagmamahal. Ay panumbalik ang kanyang lakas, naway makarecover siya ng mabilis. Ipagkaloob din po ang kanilang mga pangailangan. Makita nila ng kanyang buong pamilya na kayo ang dakilang Diyos na nagpapagaling ng mga karamdaman, na nagbibigay ng aming mga pangailangan, lalong higit ang nagbabago ng aming buhay. Maraming salamat at patuloy nyo kaming nililiwanagan sa araw-araw at kami natututo unti-unti sa aming pamumuhay. Sa pagpapatuloy, nais pa rin namin patuloy na isama sa panalangin ang iba pang mga prayer request ng mga kapatiran. Si Sister Emelina Makalalag kasama ng kanyang buong pamilya ay patuloy namin sinasama sa panalangin. Ano man ang kalagayan ng kanilang pamumuhay ngayon ay patuloy namin silang uh, sinasama sa prayer na bigay sa kanilang kanilang mga pangangailangan, eh, ang ingatan ng kanilang kalusugan at uh, ang kanilang mga pinansyal na pangangailangan. Gayon din ang fast and healing and recovery ni Sister Christina Palyarca at gayon din si Ma'am Love Joy Diwa at si Jessie Miel Duque, kapatid ni Sister Angelita Duque Tablada, na siya ay nasa banig ng karamdaman, hipuin po siya ng mapagpagaling na kamay. Kasama din namin sa panalangin si Sister Lilia Mancias Umanya, Sister Lorna Cabiedes Cordoba, si Nanay Juning at si Tatay Noel Alpindo, si Brother Ambet Ramos, si Baby Josiah ay patuloy na re- malakas na resistensya at kalusugan ang dalangin namin para sa kanya na hindi na bumabalik ang kanyang sakit. At gayon din si Rodencia Cordoba Tomas, si El Ria Lopez, Divine Rodriguez, si Vine Ingrid Makinana, Clorilyn Abesillas, si Ana Rosbel Tolentino. At patuloy na aming sinasama sa panalangin ng mga Bible students at ang mga bagong binyagan aming nasasakupan. Patuloy na pagpapala at pag-iingat ang igawad po sa kanila. Gayon din ang Kawayan Bugtong Church, San Leonardo Church, ang mga nangunguna po rito ay inyong samahan patuloy na sila ay laging maging matatag, maging ano pa man ang mga pagsubok na tumating dumaan sa kanilang buhay. Dalangin din namin ang mga pamilya ng mga nakikinig, ingatan po ang aming mga gawain bawat isa, at gayon din sa mga nagtatrabaho sa malayo, si Sister Chara Joy Valencia, Brother Rudy Masiklat, Sister Aisa Erilia, at ang iba pang nilang mga kasamahan ay patuloy na pag-iingat ang aming dalangin para sa kanila. Patuloy din namin sinasabi ang kaligtasan sa araw-araw na pamumuhay ng tatay ni Sister Joy Valencia, naway siya mabilis na makauwi sa kanilang bahay tahanan, makasama niya ang kanyang pamilya. Dalangin din namin patuloy ang kagalingan kina Brother Gary Mercado, kay Brid Renato, kay Estrella Gragasin, kay Claire Andaya, Judeline Perolino, kay Feli Domingo Gutcheco, kay Brother Lorenzo, Sister Lorna at Brother Monte Cabiedes, gayon din si Sister Ana Manuel, si Sister Christopher Umali Coderes, si Ate G. Tino Reyes, si Sister Estrella Gragasin. Kalakasan din at uh, kalusugan ng aming dalangin patuloy kay Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate J J Concepcion, Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, kay Ma'am Sheila Kasamurin, gayon din si Ding Bautista, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jin Jin, Sister Percy, Sister Risa, Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Amano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, si Marilita, si Pichi, Sister uh, Rebecca Francisco, kasama na sina Veron- Veronica, Romnick, Olivia at Renato Santos. Gayon din sina Precious Cabasog, Princess Jorquina, si R S C, Sister Nena, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, kayo po ang nakakaalam ng aming estado ng ka- kalusugan sa mga sandaling ito, gayon din ang aming pamumuhay. Lahat ng ito ay aming inihiling at nilalapit po sa inyo. Alam namin na alam niyo ang pinakamabuti para sa amin. Kami nagtitiwala sapagkat ang nangako sa amin ay tapat. Tapat kailan pa man. Maraming salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.